Bisperas nga ng Pasko at maaga nga ako nagising. Bago nga ako magpunta sa kusina at gawin yung mga gagawin ko ay chinecheck ko nga muna yung cellphone ko. May mga notification naman talaga na gigising sa'yo at magpapaligaya talaga sa'yo. Sa amin kasi mga content creator ay matutuwa ka talaga pag may mga gantong comment. Thank you po at kahit papano at kahit maliit ang bahay ko ay nabibisita nyo nga po ako. Para nga sa akin, kahit araw-araw isa ay magkaroon lang ng isang followers ay matutuwa na nga talaga ako. Kaya nga habang tumatagal ay mas lalo ko ngang gagalingan para nga sa inyo. Siguro nga hindi pa ito yung time para sa akin. Baka sa susunod or next year, malay natin, 'di ba? Magkakaroon na tayo ng million views tapos 1 million followers na din. Kaya ako nga sinisipagan para nga pagdating ng araw ay magkaroon ng bunga lahat ng itinanim ko. Gano'n naman talaga sa umpisa, magsisimula ka sa wala tapos susunod magkakaroon ka na at padami na ng padami, o di ba? Gano'n naman talaga ang buhay, hindi ka titigil hangga't ma-reach mo yung goal mo. Kapag tumigil ka, eh talo ka. Kaya sa pinanghihinaan ng loob, huwag kang panghinaan ng loob. Ituloy lang kahit mahirap, pasasaan pa at magiging okay din ang lahat. Tapos samahan ng sipag at tiyaga at panalangin. Tapos laging magpasalamat, magkaroon man ng blessing na maliit o malaki. Isipin natin na mas maraming nahihirapan pero patuloy na lumalaban at lumalaban ng patas. Gawin nating makabuluhan ang buhay, bigyan natin ng kulay kahit na nga nawawala na ng kulay. Ay nako, napakadami ko na ngang sinasabi. Nagtimpla na nga ako ng kape dyan tapos nagsimula na nga ako magluto ng almusalin namin. Anong oras na nga rin ako nagising kaya nga nagmamadali na nga rin ako magluto. Ang sarap kasing matulog kapag ganito yung panahon, napakalamig. Pagtapos ko nga magluto, eh dumiretso na nga ako sa labas at binisita nga muna yung mga bata kung gising na o tulog pa. Dumiretso na nga ako para magwalis dyan. O tingnan mo yung paligid, parang ang walang okasyon, napakatahimik. Medyo umaambon-ambon nga dyan pero hindi nga ako nagpapigil magwalis. Napakadami nga naman kasing laglag na dahon. Kapag tapos ko nga magwalis dyan, eh umakyat na nga din ako at ginising na nga si Dada para kumain ng almusal. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pa-like and subscribe. Yun lang, salamat. Merry Christmas!
O'er the fields we go, laughing all the way.